Ayan oh. Ayan, overpass tayo. Bukas na yung overpass dito sa may Molino. Ayan. Ayan yung SM. Ayan oh. Pag sa ilalim kasi tayo dumaan, pag sa ilalim tayo dumaan, pag pupunta ka ng SM Molino, kaya tayo overpass na tayo. Ayan, binuksan na nila. Overpass. Dati sa ilalim tayo dumadaan eh. Ayan. Alright. Yeah. Oh. Yun. Pwede pwede na kayo sa overpass. Hindi na kayo dadaan sa ilalim sa may SM Molino. Ayan, papuntang Baclaran. Sa taas na kayo dadaan. Namatay na naman, mahal. Ba't kaya? Why? Bakit?